Kontento ka na ba sa buhay mo?
Siyempre hindi. May pangarap din ako sa buhay. Kumukuha lang ako ng tiyempo.
Eh, paano bang umibig? Umibig ka na ba?
Maraming beses. Maraming beses na rin ako nabigo.
Ano bang nararamdaman ng umiibig?
Hindi makakain. Hindi makatulog. Palaging ubos ang pera.
Bakit?
Ito bang itsura ko to? Hindi dapat gumastos? Ewan ko nga ba? Nung humingi ako ng isang dimple, isang batalyon ang binigay sa akin. Tingnan mo, mukha akong hollow blocks.
Mm.
Defeat.